Uy, ako, sana hindi na balok. Makarel. Bali, dalawa.
Pabenta na kami mga ka-channel.
Mga chairman, mga ka-channel, ayan, buntot.
Tuwa na naman yung ating kapitbahay ngayon dahil
Saan natin dito? Habang nandito pa sa bangki mo. Okay.
Hindi ko talaga tinira yun kahit para sa'yo.
Ayan oh.
Yun oh. Dami nating suno ah.
Paborito ni Bro Pat. Lapu-lapu.
Ibenta ulit natin lahat.
Mamaya na. Grabe oh. Ouch! Ikaw huli ka bro? Wala. Wala?
Sa batang ka bro.
Flying sa oo.
Ikaw bro, may huli ka?
Bawi tayo next spot.
Buntis ng suno.
May huli ka?
Hmm.
Saan?
Ito bro.
What?
Bagay no?
Grabe talaga yung bar chick.
Ang daming isda mga pare pero wala akong
Alis ka dyan, Mark J.
Yung magbenta niyan, sabay na lang dyan. Palengke.
Ikaw mamaya magaling ka mo. Ulamin natin eh. Lugso.
Bro, pwede pa sa back ride, oh.
Dito sir, pwede pa po isa sa back
Salamat po. Oh, sino pa isa? Bro, ikaw bro. Sige na bro.
Lang bro. Dito lang ako. Si bro Joseph.
Enjoy, enjoy. Nagbalik yun.
Ay, di na ako Choy. Kamu na Choy.
Ah, wala na sound. Pati kinag sound. Basta na space.
Tanggalin mo bro. Tangtangin mo ba?
Tangtangin ko yung ano.
Ipagawa mo. Okay na po. Salamat po. Maraming salamat po.
Choy, pwede lang Choy. 50 Choy.
Ano sasabihin mga guys? Salamat po.
Yun, prepare Ha?
Para saan to bro? Inihaw tsaka ito.
Prito. Lagyan natin ng asin para malasa ang loob.
Malasado. At ito pang sabaw.
Sabaw, sinigang. Siyempre.
Mayad, mayad. Agoy, kainit.
Ikaw. Thank you bro.
Payat siguro.
Sige, kain muna tayo.
Payat siguro to.
Let's eat.
Payat bro, payat, payat nga.
Kain mga ka-adventure.
Si Sisid, sabi niya payat daw.
Grabe, pulang-pula na ako guys.
Mamangan
Sakit ng mukha ko.
Kamumangan, kamumangan na.
Bro, bro Seth.
Oh, bro,
Alam ko meron ka sinama bro eh.
Opo, meron po.
Alam ko may sinama ka dyan eh.
Sinama ka dyan bro, alam ko eh.
Secret ingredient.
Cook with love.
Siyempre, dun tayo sa painit ng ating sikmura.
Yes, sir.
Sinama, uy. Kanina pa ako nilalamig eh.
Grabe,
Happy, happy. Grabe, laki nito oh.
Yun!
Tirahin mo na, bro.
Naiya ako sa'yo eh. Sa'yo yan.
Apat yan bro, apat yan.
No problem, bro.
Sa'yo yan, bro.
Ha?
First time.
Oh, your first time bro.
First timers.
Patay ka, bibidyo ko muna.
Oh, masarap ito.
Joker ka.
First time ko to eh. Sa akin daw ito. Ulo. Grabe kalaki.
Magaling na, magaling.
Uy, nalaglag yung ano niya. Pero sige, banata natin to.
Birahe.
Bro, natin.
Sabi niyo payat, eh, prank lang kayo.
Sabi niyo payat. Tumaba tuloy.
Oh yeah.
Pwede.
Para may kakontra rin kayo kasi hindi masaya may kontra eh.
Bro, kaya na bro.
Kaya na bro.
Yun.
Kain guys.
Natatanaw ko na. Natatanaw ko na yun.
Marunong ka tumingin.
Lagi kwan. Dadayngan. Salmon. Aw, hindi. Anday, anday.
Anday. Piking tangigi.
Ilang meters bro?
Yun no.
4.7 meters
Lefty.
Lahat, buong
Ah, sa banyera.
Umos na.
Jackpot mga ka-channel.
Parang walang bawas bro.
Buhay ang pamilya. Kuti ka may during ihaw dyan. Ihaw ako sa balay.
Oh my goodness!
Hi bro.
Good job, Nathan. Well done.
Diyan, kami na ano, nagkasabay niya sa shuttle. <laughs> Ipit, ipit. 10? 8! Ganun talaga talaga, sobra-sobra ng timbang. Uy, may ilak pa pala dito. Oh.
Sa amin. 4.
4.
Ah, parehas lang ba? Kuridas na lang.
Ridas na siya bro.
Opo.
Mulmulog danggit.
Mulmulog danggit.
Mahal lang to bro. Yung lefty.
8.
Sweet lips.
Dami kayo na bro.
Oh, 8.5 na. Ha? 8.5.
Slick unicorn.
Grabe talaga ang spot ni Bro Joseph. Talagang tiba-tiba.
8.5.
Naka-jackpot.
Ay,
Paul.
Tama na.
Oh, Paul. Pabiling na.
Pasugatan ka lang.
Pagod na yata ang isda. Pagod na ang isda bro.
Buhay pa ang isda.
Bigyan mo, maming.
Mamsa.
Meron butanding.
Balyena.
Pwede ko ako na lagi.
Kaya na, Banyera.
Ano mo tama? Sotak.
Sa ice na lang yan kasi may sobra-sobra na yan.
Isa na ang kainan.
Iba na lang po natin. Tawagan mo na lang po ang bante na nagdaan dito. Sa mga dito.
Lami kayo mga
Table natin.
ang ulam.
Ako na si Chairman, nahigop yung sabaw.
Sarap na. Sige bro, sige bro. Sige bro. Mag-ikot lang muna na ako.
Kain, kain, kain.
Kain mga kasisid. Kain.
Let's eat.
Yan ah. Mga kabos, kain tayo.
Kain tayo ka-channel. Kabos. Kabos Job.
Kabos Jude.
Bigyan natin ng kanin.
Kaluka. Kaluka. Kapat. Kapat. Kapat spear fishing.
Yes, sir.
Hindi, kasi pat yan.
Katulog.
Katulog, P.
Pa, nagpapapre.
Mag-vlog-vlog, magpapugi yan.
Grabe, sipag mo naman masyado ni Tulog PH.
Subo, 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 subo. Tulog PH.
Sino bro? Sino bro? Sino bro?
Tulog PH.
Ha, huli ka man sa video ko din kanina, akala mo.
Pumilik na ako sa may
Ano? Record mo no, na haul na Sweet Unicorn. So far?
Nakamarami.
Pinakamarami.
Grabe yun.
40. No?
40.
Sisid.
Kalopit ng bali. 40 piraso? Sa akin lima lang eh.
40 kilos.
Hindi kasama yung mga bininda.
Oo. Mga ano, estimate nyo mga ilan kaya yung ano, ilan kaya yung lahat-lahat na ano, na isda.
60.
Mga 60?
Kubra bro?
More, more.
Sobra rin?
Nasa 80.
80 yata. Mm.
80?
Tama 80.
Mga kabanyera bro. Puno. Duha, puno.
Dalawa. Sobra pa.
Good 40 kilos sa kabanyera.
Sobra pa dalawang banyera.
Ah. Kulang ko lang isang daan nga daw.
Mga usandaan siguro bro.
Kilo?
Kasama yung kinain
Kasi puno yung dalawang banyera tapos may sobra.
Hindi siguro abot sandaan.
Kulang kulang.
Mga ano bro, 999. Hindi pa naalis yung sumapi dyan.
Ano yun bro? Ano yun bro? Ano yun?
Mamaya pagkatapos kaya natin sisisid, maghanap ng albularyo. Ipasolve si Native mukhang Hindi na siya yan.
Hindi na siya yan.
Mukhang iba na tong kasama natin.
Ako nga to.
Yan na ba yung panibagong NATIVE CHANNEL?
Mm.
Version 2? Or version ano lang yan?
One.
Promo lang, promo.
Walang.
<laughs> Mawawala din.
Uy! Agay tusok.
Makikitungo lang po mga kanitid.
Yan ba yun?
Pinapatest niya sa atin kung Magandang version.
Baka gusto mo, bro?
Ano ba yan?
Ano niya? Try mo bro.
Anong parte ng tungkol?
Rubin.
Stomach.
Ah, chan.
Pantunaw.
Sa tingin ko bro.
Try mo bro.
Pantunaw yan.
Hindi ko pa ano to eh.
Medyo matigas yan bro. Hatiin mo kamay bro.
Yan, paborito ng lahat yan eh.
Bro, sisid, pakihati. Ayun.
Bro. Hey, bro.
Lami kayo na, bro.
Iba man nakuha niya.
Part yun. Part yun.
Dapat may ano siya, may
Parang lasang ano?
Isaw.
Parang isaw.
Bituka yan eh.
Alin?
Parang lasang baboy.
Tungol.
Ah, tungol.
You know what to do. You know what to do. With the big.
Tingnan natin. Ayan tayo.
Bro, mag-edit na, bro. Kaya full na, bro.
Edit ko muna, bro.
Ito pala ni. Kain, mga ka-adventure.
Sarap. Super taba. Grabe ang lambot ng laman.
Pisngi na merong kasamang mata. Grabe, sarap ng ano ito. Skin.
Sisid ah. Mali sana, mali. First time lang nagkamali si Sisid ah.
Kasi kung wala magkontra sa inyo, hindi malungkot.
Hindi malungkot, hindi masaya. Inihaw na. Anong gusto mo? Sinabawan? Prito? Sinangag lang.
No.